Hello, mga babae! Kayo ay nasa Video Pink Food Challenge. Alamin natin kung ano ang nasa ilalim ng inyong mga cloche. Oh, Jane, mayroon kang marmalade bear. Subukan mo na ngayon. Aray, hindi ko makagat. Parang goma. Ay, nako, hindi gumagana. Sige, didilaan ko na lang. Huh, anong nasa loob ng oso? Oh, maliit na gummy bears. Ang cool. Kailangan ko silang makuha agad. Pero paano? Tama, may scalpel at tweezer ako. Magiging doktor ako ngayon. Kailangan kong buksan ang tiyan ng marmalade bear at kunin ang lahat ng maliliit na anak. Ang malaking marmalade na ito ay buntis ng sobrang sarap na marmalade bears. Masarap. Sobrang sarap. Mia, ikaw na. Oh, ano kaya ang meron ako? Wow, may pink na noodles ako. Astig. Gusto ko na itong tikman agad. Kumuha tayo ng ilan. Ang sarap at ang bango-bango. Gusto ko pa. Sarap. Nako! Biglang naging napakainit. May noodles ba ako na may pulang paminta? Nako! Anong bangungot? Sobrang anghang nila. Ah, parang may apoy sa bibig ko. Tulungan niyo ako. Nako, ang marmalade bear ko. Mia, matutunaw mo ito ng husto. Kailangan kong apulain ito. Ah, bilisan mo. Hindi ito gumagana. Tama yan. Mayroon akong pang-apula ng apoy. Ito ang kailangan mo sa mga ganitong sandali.
Madulas na Lin.
Mia, maghintay ka. Umubra ito. Oo, umubra. Pero medyo nasobrahan ka sa telepono. Ngayon nabalutan na ako nito. Oh no, natunaw na ang marmalade bear ko. Paano ko ito kakainin ngayon? Subukan natin. Masarap pa rin, pero parang matamis na putik. Ha, Mia, ang saya mo sa lahat ng bula na ito. Pwede ko bang buksan muna? Super! Ano meron ako? Uod, nakakadiri. Jean, ano meron ka? Wow! So meron akong gatas at pink na tubo na may tsokolate at strawberry na bola sa loob. Ibig sabihin nito na pwede kong inumin ang gatas gamit ang mga tubong ito. Magiging pink ito at masarap. Subukan natin. Wow! Ang sarap! Gusto ko ito. Mia, tigilan mo na ang pagtitig sa akin. Mas mabuti pang kainin mo na ang mga bulate mo. Seryoso ka? Pero mga totoong bulate ito. Nakakatakot sila. Nanay, kakainin ko ba ito? Natatakot pa nga akong kunin sila. Nakakadiri iyon. Nakakasama ng pakiramdam ko. May naisip ako. Pwede kong buksan ang straw at ibuhos lahat ng tsokolate at strawberry balls sa gatas. Ngayon, magiging kulay pink ang gatas ko at maglalasa ng strawberry. Ang ganda nito. Mukhang masarap. Tama? Gusto kong subukan.
Wow, sobrang
Malasa!
Tama yan. Nakakuha ako ng mahusay na crane para kay Jane. Jane, may unicorn ba dyan?
Oh!
Imahinasyon ko lang ba ito? Sandali, sino ang nawasak?
Binalot niya ito at ngayon ilalagay na natin ang mga bulate sa kanyang baso. Mia, walang unicorn dyan. Ngayon tatapusin ko na ang masarap kong pagkain. Ano ang gumagalaw sa bibig ko? Hindi, may mga bulate. Kadiri. Mia, hinalo mo sila sa akin. Ew, sinira mo ang gatas ko gamit ang mga bulate. Ngayon, panoorin kita na kainin ang buong mangkok ng bulate. Halika.
Hindi.
Go.
Hindi.
Kadiri, napakasama nila. Kailangan mong kainin ito. Kadiri, nakakasuka. May natitira pang ilang bulate at magtatapos na ang pahirap na ito. Hindi ilang. Mia, magdesisyon tayo sa bato papel gunting. Yay, nanalo ako. Hindi. Ano yan? Meron akong pink na lollipop pero may alak din sa loob. Anong bangungot? Ano naman sa'yo, Mia?
Oo, tama.
Mayroon akong napakagandang kuwago.
Pagkatapos ng masarap mong pagkain, nakakatakot talagang mag-alaga ng isang clutch, pero mayroong astig na salamin.
Apat. Masaya ba yon? Sige, subukan natin.
Sige, subukan natin. Bingo!
Bagay ba sa akin? Ang saya. Hoy, pwede ko bang subukan? Pakiusap. Hindi pwede. Kainin mo ang iyong lollipop na may alakdan. Mukhang kailangan ko itong subukan. Mukhang kahilahilakbot. Pero masarap ito.
Nasaan ang alakdan?
Gusto ko ito.
Alisin mo ito!
Wow, hindi inaasahan. Oh, napakasarap. Teka, naubos ko ba lahat? Alakdan. Nasa dila ko. Anong bangungot? Hindi ito nakakatawa, Mia. Muntik na akong makagat, pero may naisip akong ideya para lokohin si Mia. Ngayon puputulin ko ang mga tubo at hindi na siya makakainom ng Coca-Cola. Mas mabuti yan. Ngayon ako na ang iinom. Ang sarap. Teka, ano? Binali mo ang tubo ko at ininom mo ang lahat ng Coke ko. Hindi ka mabuting kaibigan. Uy, pwede ba akong mauna? Super! Ano ang meron ako? Chupa Chups. Ang laki nito. Medyo kakaiba. Wow, marami pang Chupa Chups sa loob. Alisin natin ang packaging. Hey, Nia, ano ang ginawa mo? Punong-puno na ako ng basura mo ngayon. Pasensya na, Jane. Ngayon, susubukan ko na ang Chupa Chups. Simulan natin dito. Ang sarap. Gustong-gusto ko ito. Ang sarap nito. Basagin ito at kainin ng buo. Ngayon, mas marami pa akong natira. Ang sarap. Gustong-gusto ko ang Chupa Chups.
Ngayon ilalagay ko silang lahat sa aking bibig. Isa na lang natitira. At ikaw, gumagana ito? Masarap. Pero pwede ko nang alisin ito? Nako, Jane, tulungan mo ako. Cal, tulungan mo siya. Hilahin. Konti pa. Mia, tumulong ka ng kaunti. Hindi. Nagawa ko. Gumana ito. Kumusta ka? Ayos lang ako. Masarap yon. Hindi mo pa binubuksan ang cloche mo. Wow! Meron akong gum machine. Mukhang cute. Kumuha ako ng isa. Wow! Tingnan natin. Ang sarap. Gusto ko ito. Ano yon, Mia? Maghati tayo? Hindi! Nangangarap ka! Ang lahat ng mga chewing gum na ito ay para sa akin lang. Naisip ko pa ng magandang ideya. Gusto kong kainin silang lahat at magpalobo ng malaking bubble. Magiging maganda ito. Makikita mo. Ngayon! Ngayon! Aba! Tingnan mo itong malaking bula na naihipan ko. May karayom ako para sa mga traidor. Ano? Kailan kita pinagtaksilan? Wala akong makita. Pumutok ang ngumunguya kong goma. Nakakadiri. Pwede ba akong mauna? Salamat! Wow, meron akong lollipop. Ang galing. Alisin ang takip. Nako! Pasensya na, Mia. Nako! Wow, ang sarap. May laman sa loob. Talaga? May pulbos ako sa loob ng boteng ito. Oh, gusto ko itong subukan agad. Isawsaw ang mga tubo sa pulbos. Ganun lang? At subukan. Ang sarap. Gusto ko ito. Ang sarap. Hala, parang sanggol ka. Sige, buksan natin ang tela ko. Wow! May chewing gum ako. Gusto ko na itong subukan agad. Igugulong ko na ang roll ng gum. Galing!
At hindi ko ito kakainin lahat.
Ang sarap! Malapit nang matapos. Ang haba ng gum. Ano yon? Kumain ka ba ng buhok? Ew. Aray! Ano ang ginawa mo? Pasensya na, Jane. Nasa noo ko ang gum mo. Nakakatakot.
Ang lollipop ko ang magliligtas sa akin.
Dan, kailangan nating hanapin ang susi para makalabas dito. Nakakatakot. Ano yon? Mga safe iyon na may mga kandado. Ano ang nandyan?
Tignan mo! May susi na nakapinta sa kahon na ito. Tignan natin!
Magandang ideya! Kukunin ko na ang susi ngayon. Oh! Ano yung gumagalaw doon? Oh, nahanap ko na! Oh, nakakadiri! Mga bulati pala yon. Mabuti na lang nahanap ko ang susi. Sige, tingnan natin kung ano ang nasa loob.
Sige, sige, sige.
Nakakaintriga ang misteryo.
Sino ang nangangahas na manggulo sa akin?
Yan! Merong umiyak na ulo!
Sige, ako na ang bahala.
Hindi, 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 hindi.
Isara mo ang pinto.
Tulungan mo ako! Protektahan mo ako! Sabi ko sa'yo! Oh, tingnan mo! Nai-update na ang kahon! Alamin natin kung ano ang nasa loob niyan ngayon. Medyo interesado ako, pero natatakot.
Oh, Diyos ko.
Oh! Oh! Huwag mo akong kainin! Oh, nilalang, pasensya na, pero kailangan ko ang susi. Ah! Tingnan natin. Siguro nandyan? Ang cute! Ah! Oh, ayan na. Okay, buksan natin itong safe. Pakiramdam ko merong isang cool na bagay. Oh, hindi! Ano sa palagay mo sa ganitong kahon, Dan? Nagustuhan mo ba ito? Tiyak na pipili ka ng isang safe na may kalokohan.
Mas mabuting tingnan ang kahon. Na-update na ito ulit.
Alamin ko kung ano ang nasa loob. Oh, may kakaiba! Medyo malagkit! Oh, sana hindi ito sipon. Oh, please, please! Oh, nahanap ko na ang susi. Ayan na. Ah, nakakadiri!
Kadiri!
Sige na nga.
Nakakadiri!
Buksan na natin ang kalak. Ano ang nandyan? Ah! Oh, hindi! Inaatake ako ng mga paniki. Dan, tingnan mo! Ang kahon! Kailangan kong hanapin ang susi. Sige! Oh, sana walang buhay na bagay dyan. May malagkit. Hindi ko alam kung ano ito, pero hindi ka aya-aya. Sige! Ah, ang susi. Oh, sige na. Bubuksan na natin ito. Ano ang nasa loob? Oh, isang maliit na stroller. Ang cute. Oh, at may... Oh, isang maliit na kalansay.
Dalhin mo na!
Oh, na-update na naman ang kahon. Gawin natin ito.
Sige.
Sige, ako na. Ano ang nariyan? Isang malambot at parang parisukat na hugis. Sa tingin ko, nasa loob ang susi. Gawin natin ito. Oh, ang hirap. Oh, tara na. Kaya ko ito. Oh, sige. Oh, konti pa. Yay! Narito ang susi. Ang mga kamay ko ay sobrang madulas. Tingnan natin. Oh, hindi, hindi. Dan, tulungan mo ako. Oh, hilahin na ako papunta sa impyerno.
Hindi ko papayagan ito. Oh, sige. Ayos ka lang ba?
Hindi, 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 hindi.
Ayoko itong buksan. Sige. Tingnan natin. Ah! Oh, hindi! Oh, takot ako sa mga daga. Kilalang kilala ko sila.
Oh, huwag mo akong kagatin! Oh, sa palagay ko nakita ko ang susi. Oh, hindi! Oh, daga yan. Sige, kailangan nating hanapin ang susi. Oh, ayon ito. Sige, sige, sige.
Buksan na natin ito ngayon!
Oh! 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 Iyon ba ay dugo? Oh, hindi. Bakit ito pula? Dugo ba ito?
Oh, natatakot ako.
Mia! Mia, halika na! Gumising ka! Magpakalino ka! Ikaw na ang susunod!
Sige, sige, walang problema.
Pwede bang... Sige.
Wala namang dapat na kahina-hinala sa loob. Sana nga. Oh, may bilog at elastic. Parang bumubukas ako ng ulo ng tao. Sige. Tignan natin. Sa totoo lang, medyo gusto ko ito. Nariyan ang susi. Kailangan nating buksan ang safe sa lalong madaling panahon. Ano ang nasa loob? Oh, parang may pindutan.
Oh!
Dan, pwede mo bang pindutin ito? Well, mas mabuti ikaw. Sige, panoorin mong mangyari ito. Diyos ko, Dan! Ano ito? Puno ako ng likido. Sana tsokolate ito. Sana tsokolate ito. Oh, Dan! Oh, sige, buksan mo na.
Natutuwa ako! Oh, tingnan natin kung ano ang nasa loob. Kaya may gumagalaw? Oh, pero nasaan ang susi? Oh, malapit lang ito. Ayan na! Ano ang nasa loob? Ay, hindi! Mga ipis! Mas kinamumuhian ko pa sila kaysa sa mga daga. Ay, nako! Kalimutan na natin yan! Sige, tingnan natin ang nasa loob. Oh, Mia, Mia, sinusubukan kong hindi gumalaw, pero may malaking mabalahibong gagamba. Ah!
Dan! Napakalaking gagamba ito!
Oh! Kakainin niya ako! Oh, lumayo ka! Oh, sa tingin ko natanggal ko na siya. Nakakatakot iyon. Mia, halika na.
Ah, muli? Gaano pa katagal? Sana hindi ito isang halimaw. Oh, bakit mayroong isang bagay na nakakadiri? Okay, mag-concentrate tayo sa susi. Para itong tae. Ang kadiri. Walang amoy. Mabuti na ito. Oh, nahanap ko ang susi. Hindi ito ang iniisip ko. Tsokolate ito! Oh, kay sarap!
Hindi!
Sige, buksan na natin ang kaha. Siguradong may susi dyan! Dan, tingnan natin. Oh, sabi ko na sa'yo!
Wow! Ano ang nasa loob? Oh! Mia, nandyan ang susi! Makakalabas na tayo sa wakas!
Sige, nakapasa tayo sa nakakatakot na hamon na ito. Umalis na tayo.
Gusto kong kalimutan ito.
Okay, kasya ba ang susi? Huray! Takbo na tayo!
Pansinin mo ako. Dinalhan kita ng cute na kuneho. Nagsusuot din siya ng pink na sombrero. Sa pinakamahusay lang sa inyo ito mapupunta. Kaya sige, mag-drawing na.
Oh, nagsimula na si Mary the Kramer na mag-drawing.
Ah, oo, ganyan ka talaga, Ben. Sige, sayangin mo ang oras mo. Gagawin ko ang pinakamagandang drawing sa lahat. Mananalo si Rabbit.
Nakuha kita!
Ang astig, i-spray mo at handa na. Ano? Anong ginagawa mo? Hoy, paano mo iyon napatalsik? Sige, magdo-drawing din ako ng kuneho. Ang mga cute na bagay na ito ay nagpapaalala sa akin ng isang bagay. Pero hindi ko gusto ang kulay rosas. Gusto kong iguhit ito sa asul. Ngayon, kailangan mong magdagdag ng konting tubig din. Pagkatapos dapat magkadikit-dikit ang lahat. Tama? Huwag kalimutan ang mga mata. At narito ang tubig. Eh, ano ang ginagawa mo? Gumagawa rin ako ng kuneho. Ang kuneho ko ay magiging napaka-cute at kasing ganda ako. Kahit medyo malayo ang kuneho sa akin, pero sa tingin ko gagawin ko itong sobrang ganda.
Ano? Ang ganda talaga, Jean.
Dumarating! At nalaman ko kung paano bahagyang i-unscrew ang atomizer, garapon ng tubig.
Sirain ang mga guhit ni Jane.
Ay naku! Paano ito nangyari? Oh, Ben, ikaw ba ang gumawa nito? Galit ako sa'yo ngayon. Guys, ang oras, TikTok. Sige, ipakita mo ang mga gawa. Medyo okay lang, Mary. Eh, ikaw, Jane. Ay, ang pangit naman. Okay, Ben. Wow, ang ganda. Karapat-dapat ka talagang kunin ang kuneho para sa'yo. Ipagmalaki mo.
Oh, salamat. Nanalo ako. Mayroon akong para sa'yo. Tignan mo mga karot! Mag-refresh ka.
Astig, may sorpresa ako para sa'yo. Isang malaking hotdog na may marmalade.
Bibilhin mo ang Burning Eyes?
Nakikita kong hindi mo na mahintay na magsimula. Tara na.
Hi! Sige. Pagpipinta ng sining. Ito ang paborito kong paraan ng pagguhit. Bakit hindi lumalabas ang masa? Sige na. Aray! Naku!
Ano?
Natadtaran ako ng itim na masa. Ang ginagawa mo.
Kung mag-guhit, ako na mag-guhit, na ngayon ay kikulayan ko ang hotdog ko.
Tama. Alam ko kung paano sirain ang iyong pagpipinta. Tingnan mo.
Magdagdag tayo ng init. Ah, wala.
Ano?
Sige lang. Oh, sisimulan ko na rin ang pag-drawing ng hotdog ko ngayon. Pero idaragdag ko ng may originality. Parang totoong aso.
Ano yung hawak mo? Hey! Ha, mga guhit. Mas mabuting tingnan mo ang obra maestra ko sa pagluluto at sining. Mary, anong ginagawa mo? Ayos lang ako. Nagpasya akong gumawa ng 3D na pagguhit ng mga sangkap ng hotdog ng hiwalay. Ah, okay Mary, kakaiba ka. Jane, ipakita mo sa akin ang nagawa mo. Ho, ang pagguhit ay medyo okay lang. Ngunit ang ideya ay kapuri-puri. Babalingin ko rin. Ah, ano? Anong nangyayari? Bakit hindi ito gumana? Pinatay mo ba ang kalan? Jane, pinakamasama ka! Masama ka!
Hindi ako nakikipag-usap sa'yo, okay? Si Mary ay...
Anong ginagawa mo? Tingnan mo, perpektong three-dimensional na hotdog ito.
Naku, tingnan mo, malagkit na ito ngayon.
Isa. Oof! Tapos na ang oras, mga kaibigan. Ipakita niyo sa akin ang inyong... Oh, Jane, hindi ito ang gusto ko. Paano naman sa'yo, Ben? Ugh, kakilakilabot. Mary? Oh, napaka-perpektong hotdog niyan. Siguradong karapat dapat kang magkaroon ng hotdog na marmalade para sa iyong sarili. I-enjoy mo ang iyong premyo. Oh! Ikaw ang pinakamagaling kong estudyante. Sa wakas, nanalo na ako. At kahit na sobrang astig na premyo at napakasarap. Mag-ingat, Mary. Oh, sobrang gutom na ako. Napakagandang damit. Dapat ko bang isuot ito sa date namin ni Bob? Aray ha, nagustuhan niyo ba ito? Hmm? Kung gayon, paumanhin?
Pero ang isang ito ay hindi for sale.
Ikaw!
Charm nagpuwang first.
Hay nako! Sino ba ang nakaisip ng damit na ito? Ayoko na itong iguhit. Ang tanikala ay nagtatangkang sunugin ang isang bagay sa puno.
Well, lumalabas na medyo maayos.
Sige.
Hindi naiintindihan ng mga babae ang...
Sining ng pagsunog sa kahoy. May oras akong maglaro. Sige, tara na. May ideya ako. Susunugin ko ang isang eroplano. Isa akong ganap na propesyonal sa pagsusunog. Ginawa ng kapatid ko, ginawa ng tatay ko, lolo ko, lolo sa tuhod, at lolo sa talampakan. Sa palagay ko nakuha mo na. Ayos, mahusay.
Ako ang pangunahing tao. Tingnan mo.
Kunin mo ang eroplano ko, ha? Dan, anong ginagawa mo? Abala ako pero ayos lang. Oh, tingnan mo, maganda ba?
Alexon, kakandawa mo, Portal, walang problema.
Well, salamat. Madali lang. Tara na, pag-drawing ng damit. Parang isang piraso ng cake lang. Ilan sa mga detalye, when
Malapit na matapos.
Narito, Mary. Salamat.
10.
Malapit nang maubos ang oras. Mga kaibigan, ipakita niyo sa akin ang inyong ginawa. Hindi akin ito. Oh, Ben, ikaw ay talagang... Mary, wala akong ginawa.
Magaling na trabaho. Ang damit, di ko kaya.
Oh, sige. Jane? Oh, oo. Ito'y...
Hindi talaga maganda ang itsura. Tapos ikaw ang...
Gusto mo, nakakagulat. Hindi, hindi akin ito. Kay Mary ito. Tara na, huwag mahiyain. Ano? Tara na, huwag mo akong pagtawanan. Ang bagong habang ikaw ay...
Hindi gusto yung candy machine na ito?
Well, depende. Panas ako ng kaunti gamit ang ilang merienda.
Pakiusap, hindi ka naman mag-aalala, di ba? Sarap. May sneakers ako. Tumatakbo ang oras, mga kaibigan. Ay!
Napakasarap.
Halika kayo. Iguhit ninyo ang mga pinta ninyo.
Di sige, tingnan mo kay Mike.
Nasa akin ka, Mary? Tama na, Ben. Talaga akong abala. Huwag mo akong gambalain.
Kaya kong magmaneho.
Perpektong makinis at akin na ang vending machine.
Timo, ha?
Psh, marunong akong magmaneho.
Ayos.
3D, ah. Anong ginagawa mo? Ay, naku! Ben, ops. Pasensya na, hindi ko sinasadya. Alam ko kung paano gumuhit. Iguguhit ko lang ang labas. At pagkatapos, ano? Ano ang ginagawa niya? Kailangan kong mas mabilis. Oh, sige na.
Tapos na ang oras. Ano? Klase?
Ilan?
Tapos na ang oras.
Ano?
Ah, Mary, ano ito?
Oh, sorry. Ikaw, Jane.
Kumusta ka?
Hindi masama, pero hindi lubos na perpekto.
Paano naman ikaw, Ben? Ah, ito ay tunay na obra maestra. Nakuha ko na ang vending machine. Heto na. Ang astig. Nakuha ko na ang mga ito. Lahat ng mga candy ngayon. Tara na. Ito.
Gusto ko ito.
Oo, pumunta sa pop.
Perfecto! Meron akong Frutella.
Bigyan mo naman ako, please, Ben.
Eto, ano?
Pakiusap!
Sige, ayos lang.
Oh!
Salamat, Ben. Ang sarap nito.
Sige.
Oo, KitKat, paborito ko.
Sige. Ikaw na, Mary.
Heto, ikaw salamat.
Ano? Bakit? Bakit hindi? Hindi na. Okay.
Magtrabaho na.
Hangal na makina. Salamat, mga babae.